Ayan po. Dito po tayo. Naglalakad po ako para papasok po ako ng trabaho. Ito po yung pangalawang araw ko po dun sa trabaho ko. Ayan. <laughs> Bago po itong trabaho na papasukan natin ngayon. Kasi po yung trabahong pinapasukan ko nung bago ako umuwi ng Pilipinas, eh, nagbawas po ng oras. Eh, kailangan ko po ng kumpletong SS. Eh, yung SS na bibigay sa akin, 3 oras na lang. So, kailangan ko po yung kumpletong SS gawa po ng malapit na tayong mag, ano, yung tag nun, tag star. Jubilar dito eh. Yung para magkaroon ng pensyon. Eh, dito po, pagka kukuha na ng pensyon, kailangan po sa loob ng 1 year, kumpleto po yung SS mo, hindi yung putol-putol, hindi po yung pwede yung konting oras lang. Kasi dito po, pag kahit konti lang ang oras na trabaho, meron po ibinibigay sila ng kumpletong ano na SS. Halimbawa, 2 oras ka lang, 2 oras lang po ibibigay sa SS. Yun po, i-report lang nila, 2 oras ka lang. Ngayon, kung kumpleto yung oras mo, eh, 8 oras, 8 hours ka magtatrabaho, kumpleto po yung SS. Yun ang po ang tinatawag na kumpleto. So, nakakuha po ako ng kumpletong oras na mapapasukan natin. Ayan. Kasi dito po, sa isang linggo, kailangan 40 hours ka lang magtatrabaho, 40 hours. Pag 40 hours ka po, eh, kumpleto po yung SS nyon, yung ganun. Kapag halimbawa po, sa isang araw, katulad po ang time ko rito, 8:30 to 3:30, 7 hours lang po, Lunes hanggang Biyernes. Eh, meron po akong Sabado. Ang gusto po nung napasukan ko, merong Sabado. So, meron po akong Sabado na 5 hours lang po. Kaya, 7 times 5, 35 po, plus yung 5 oras ng araw ng Sabado, 40, kaya 40 hours po. Ganun po ang ano nila ngayon, ganun po ang napasukan ko ngayon. Eh, kumpleto po. Ito, tinanggap ko na po itong kumpletong SS kasi kailangan po natin dahil malapit na po akong magpensyon. <laughs> Yun po. Magpensyon na po si Tita Emy, malapit na, 2 years pa. 2 years pa po ang hihintayin ko. Sa kailangan po sa 2 years na yun, kumpleto po yung SS ko. Yun po ang ano nila. Ay, meron pong sumasakit sa akin paa. Meron pong parang merong bato. <laughs> Parang merong bato. Ang sakit nun na. Ayun, naglalakad po ako ngayon, papasok. Dati po'y sumasakay ako. Sumasakay po ako. Ngayon po'y naglalakad na lang ako kasi ang itong napasukan natin na trabaho ay malapit lang. Malapit lang po itong napasukan ni Tita Emy sa bahay. Ayun. Kaya ang nangyayari, maglalakad lang po ako ngayon. Papasok ako ng Umaga. Sa hapon naman po, dahil meron akong karugtong, hindi ko po kasi iniwan yung dati kong trabaho. Kahit po na 3 oras lang po ako doon, may SS pa rin po ako. <laughs> Sayang din yun, dagdag sa SS ko. Tapos, yung sweldo po ay nabawasan man po, eh meron naman tayo pang umaga. Sakit po ng aking paa. Ayan po. Meron parang bato na maano. Ang sakit ah. <laughs> Ayan po. <laughs> Uy, talaga hindi po matanggal ah. Mamaya po pagdating doon ay tatanggalin ko po yung aking sapatos. Ayun. Ang sakit po nito itrabaho. Pagka para may bato. Pero hindi po siguro eh, yung ano po sa sapatos ay meron pong nakaangat doon. Mamaya tatanggalin natin yan. Ayan. Kaya samahan niyo po ako. Papasok na naman po tayo ng trabaho. Ayan, sa araw-araw natin trabaho. Ito na naman po tayo. Salamat po sa araw-araw ninyong pagsama kay Tita Emy. Marami pong salamat sa aking po mga subscriber, sa aking po mga manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po manonood, sana po ay subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Ayan. Ay, <laughs> la senyora, perdon senyora. Ayun, meron tayong nakasalubong. Ay, perdon, perdon. <laughs> Ayan. Ito na naman po tayo. Pasok-pasok na naman po tayo. Ayan. Mas madali po ang ano natin ngayon. Maglalakad lang po tayo. Hindi po katulad dati na lagi tayo naghihintay sa ano, sa sasakyan. Ayan. <laughs> Lakad-lakad. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming po salamat sa inyo sa lagi ninyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Sana po sa aking manonood, subscribe na po kayo. Ayan. Thank you very much po. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.